Hello mga ka-person! Welcome back to my YouTube channel.
Kakagising ko nga lang pala dyan mga ka-person.
Magsusuklay muna ako.
Pangit talaga kasi bagong gising. Inayos ko na pala dyan yung aking buhok.
Ayan nga, nagsusuklay na ako.
Ayan nga mga ka-person, tapos na rin ako magsuklay. Pupunta na rin po ako sa kusina. Hilamos po kasi ako. Ko na pala yung camera sa gilid muna. Hilamos na nga ako.
Inopen ko na pala yung to.
Ayan nga mga beshi, ang OA talaga. Ay, di pala ganyan si ate.
Kukunin ko na pala yung sabon. Ito pala yung sabon na ginagamit ko.
Ayan. Ano pala dun sa CR, kaya kinuha ko na.
Buti hindi ko nabuksan yung sabon.
Kasi mayroon na pala dun sa CR. Pala yung ginagamit kong sabon.
Ano, mayroon pala dun sa CR.
OA mo, be. Ayan, hindi makapigil sa pagsalita.
Binasa ko ulit yung aking mukha. Ang tagal-tagal mo talaga maghilamos, no? Natapos na pala ako maghilamos.
Ay, natapos na din ako. Ka-OA talaga to. <laughs> Di lang yan, buong mundo pa. Ay, pinunasan ko na pala yung aking mukha, hindi lang halata. Ginamit ko pala pangpunas ay gapas. Ganyan po kasi ako maghilamos. Naghilamos ka rin ba? Linagyan ko pa rin po ba yung pampabango? Siyempre, hindi yan mauubos. Okay na yan kaya. Tapos na po rin po ako maglagay ng pabango. Yan po yung nilalagay ko sa aking mukha. Yan. Kita niyo ba yung hawak ko? Ko po yung aking face. Ay, may pa-face. Di lang pala yung linagay ko kasi baka maubos. Gastos po kasi ako dyan. Dalawa lang po yung linalagay ko pagkatapos ko maghilamos. Pasensya na po sa aking boses. Tapos na rin po ako maglagay. Nga mga ka-person, tapos na tayo. Yun lang pala mga ka-person. Yo pala sa inyong panonood. Ito na nga po matatapos yung ating mini vlog. Thank you.